Hello, mga kapobre, so for this evening may challenge kami ng aking mga pamangkin dahil gusto ko silang bigyan ng pambaon, kaya lang kailangan paghirapan muna nila. <laughs> So for today, magbubunot sila dito ng <laughs> mabunot sila ng number. So may chismoso pala dito sa harapan ko. Ayan, nakatingin. Bunot sila dito, tapos may ano dito, may sound dito. Kailangan, May ano dito ha, ng kambing, may mga animals.
May unsaw?
Tapos dapat gayahin ganito, makinig kayo. Ganito, makinig kayo ha. Ang kailangan kung mabunot niyo 'yon, tapos kung ano yung sound, i-action niyo.
Ano ha?
Kung palaka, gaganon kayo. Kung kambing, yan. Me. O, ganon. So, ready na kayo? Ready na ba si GM? <laughs> Okay. Let's do this!
Yun nga sa price natin, meron tayong 20, may piso, may 50, may 20 na buo, at may 5 piso.
Natin, sino muna? Ako! Ethan, okay. Number? Anong number? Isa lang. Anong number yan, Tan? Number?
7.
Number 7. So, titingnan ko dito ha kung ano number 7. Number 7 is baka. Baka. Action ni mo baka. Dito. Dito, action ni mo baka.
Dili mao ang sound nila.
Oo. Okay, ito na yung price mo sa baka. Ito, 5 piso. Happy na yan si Ethan. Okay. Okay. Next. Loveland. Si JM dahil ano,
Dali ka.
Ano? Ano number? Ha? Number 8? Number 8 is kambing, kambing. Goat, goat, goat. Goat, goat, goat. Mukamang ang goat. Yan, katatlo mamahe. Gina. Arla, ready?
Me.
Isa pa.
Me. Isa pa? Me.
Yung price ng kambing is 20. 20, 20. Worth it ang mehe.
Ako!
Oo. Pagabuto na ko doon. Dong, kuha isa dong. Isa lang dong, isa. Isa. Isa lang. Isa lang, isa lang, isa lang. Isa lang. Huli ni ba? Dara, ikaw. Ano nga laman ko? Ano nga number? Ano nga number?
Number ka?
<laughs> Dili yata. Hindi.
Wala na. Wala ko pobre ka na. Tignan ko. Ito na yan. Palit kayo. Number oh. Ito number ihatag ya. Palitan mo. Hindi na niya ihatag ang number. Yan.
Oh, ari na ka dong ay.
Yan.
Sunod na dong.
Gidagan. Yeah, ano number na plan?
Ako. Number 10.
Number 10? Baboy. <laughs> Paksyon na tos Dudong.
Dong, dari dong, baboy dong, ana dong.
<laughs>
Baboy, bakas na baboy.
Dito.
Dili.
Kay next, Lorraine. Kay si JM, dili ma-action og baboy. Tagaan ka tani ako kwarta, dapat mana ka oh. Anak ka sa baboy. Unsa tingog sa baboy?
Number 4.
Number 4? Number, ara, ara, ara. Number 4? O, lakat na ni hatag. Number 4? Unggoy! Wala si ate.
Unggoy.
Oh, si ate ang action og unggoy ka nga.
Unsa kang tingog sa unggoy?
Nga.
Una?
<laughs> Dahil, katatlo, katatlo dapat, katatlo, katatlo. Isa. Oh, tadlo nga, way premium. Wala, nakatadlo nga, kagadlaw. Isa pa, isa pa. Okay, ang price ng unggoy, tingnan natin.
50. Charot.
50 pesos! Unggoy.
Ako na lang.
Next is Shaina.
Isa na number 1.
Isa lang kuha. Number Shaina?
Is 6. 6.
Number 6? Paka.
Ara na lagi. Ara na lagi siya.
Mm.
Ara na. Imong bayo, imong bayo. Ara.
Kakamang na pa kaya, kakamang. Ay, galumpa. Oh. <laughs> Kabalo ka, pila mo premyo to?
Piso!
Piso to! Piso to! Piso, piso. Piso ang ano. Ayan oh, piso.
Piso.
Oh, si Ethan na ulit. Ethan. Pili. Be, ano number tan? May isa pati ka 50 ah.
Number 1. Ano, pabo?
Number 1, iring.
Iring.
Iring, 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 iring. Kama. Oo, wala ka kitaon. Dito, sunhan.
Piso.
Oh, dito, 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 dito.
Ay, lima. Meow. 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 Meow.
Okay, ang price ng iring ay 20 pesos. Ano tayo, Ethan? Okay,
Si Loveland.
Ah, number die.
Arko na
Number 3, Pabo.
Pabo gid sakto gito.
Na 50 na.
Mm.
<laughs> Kalay lang takol. Ay, takol takol si auntie.
Amo na ako gana ko na.
Isa pa. Ay, ang premyo niya, guys. 50 pesos. Okay, next, Lorraine.
Tira piso lang ni ko ano na.
Sunod-sunod.
Number 5.
Number 5. Bitin. Snake, snake.
Bitin. Ara ay
La, mo hiwal-hiwal na ba na sa ilalom, be?
Oh,
Oh, mahiwal-hiwal na sa ilalom. <laughs> Na, mo hapa na bagi may ano. <laughs> Wait lang, wait lang. Oh.
Hoy, pati to, padiwali.
Dire, tubang.
Ala!
<laughs> Tatlo nga.
Ara na ta.
20. 20 pesos ang price.
Yay! Ay, puro man ni piso ko ah.
Ha?
Ba, puro piso.
Kuha ng tres dira, ang kadudong.
Ikaw. Number?
Piso ni ron na magkuano. Do, to.
Number 2? Luya man mo. Liti na lang.
Pila daw pa ta?
Oh, dire.
Piso!
Piso na po to. <laughs> Pero may kita matunaw sa piso.
9.
Number 9. Oh, carabao.
Alabang.
Kamang, kamang na, kamang.
Mo.
Piso. Ang sakit ko. Ang sakit ng ganda sumama.
Carabao.
Inga. Inga.
Oh, <laughs> atulong nga.
Inga. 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 Inga.
Ang price ng inga niya, guys. 20.
20 ra ko agay.
Ako na, ako.
Kulang ko number out. Di na ang number 10.
21.
Gikuha ko rin Dudong.
Amo to guro baboy? Ay, oh, amo to gid ay baboy eh.
Atong kay Ta, kuha to ta.
Ah, oh, si Dudong na ito, ang number 10. Oh, isa na lang di ay.
Ako.
Ako ta, ala. Ako pa.
1.
Iro.
Iro.
Oh, wala ning kamang.
Ako.
Ay, ako be, ako danay, oh.
Ako, ako danay.
Ako danay sa
Lima na. Ay, Three, three.
Ay, kabalo na ko.
Ge. Ge pa.
Ano
Oh, kuha imong price sa imong pag-iro-iro.
Di.
Kita ang iro.
Ano?
Ay, hindi mo ko. Piso mo na iro.
Oh, number 1 to.
Number 1, number 2 to.
Number 2 ta.
Ano mo aw aw aw?
Mabay ay si Binti.
Kadudong niya ang baboy oh. Ah, dere mong baboy oh.
Uy, kung piso. Uy, ako ang tres.
So, ayan lang guys. Thank you guys for watching.
Aray mo kang wala lima.
Ayan, pagkano sino ang pinakamadaming panalo? Ano, 70?
71 ko ah.
Tig 20-20 sila. Oh, better luck next time. Thank you for watching. Please subscribe.
Comment
Bye. Nangayo ng bata.